So, ngayong araw na to ay magpa-hospital po pala ako. Pa-hospital serye vlog.
Wala na talagang tigil to sa tusok, tusok doon, tusok dito. Ang pinakamalaki kong tusok ay may yung ugat ko dito sa may leeg, papunta sa puso. Diyan pinasok ang kamera papunta sa puso.
Ako na po yung tao o babae na talagang parang kinakain na yung karayom. Hi mga tao, kumusta? Sana ay okay kayong lahat dyan. Ako ay hindi po masyadong okay kasi nga kinakabahan dahil sasabak na naman ako sa isa pang hamon sa buhay na kailangan kong lagpasan. Ngayon po ay nagbalik muli ako dito sa hospital. Ito pong vlog na to ay pa-hospital serye.
Ako po pala ay bago lang na operahan ng dalawa sa puso. Ngunit hindi po dito nagtapos ang laban o hamon sa aking buhay. Kailangan ko pang lumaban para mabuhay. Dahil high-tech po sila dito, meron lang silang gagawin sa akin na check-up procedure, yung kamera ipasok sa aking puso. Pero bago ang lahat, asikasuhin ko ng papeles para ako'y makapasok sa ospital. Kaya naman po, maninirahan na naman ako ng ilang araw o weeks dito mismo sa loob ng ospital. Kaya dala-dala na niya ang aking traveling bag. Huwag po kayong magtaka kung bakit traveling bag ang gamit namin dito pag na-ospital. Ganito po talaga ang buhay o lifestyle sa Japan. Isang tabi ko muna ang sako bag, plastic bag, net bag at kahit ano pang klaseng bag. Kumbaga parang lumilevel up yung magpa-ospital tayo dito. But bago ang lahat ay ako po ay mag-charge dito ng aking card kung sakali akong manood ng TV at gamitin yung refrigerator. Kaya daan muna kami dito sa may vending machines. Lalagyan natin o loadan natin yung card. Meron din sila dito mga vending machines like gusto nating magkaroon ng wifi. Ito yung papasok ka pa lang pero pera na agad. Ganito talaga ang buhay mga tao. At itong card na to, kung sakaling hindi ko maubos yung pinapaload ko dito, sa paglabas ko sa hospital, pwede ko kunin ulit yung perang natira dito. Ito yung magpapa-hospital ka na parang feel at home lang. Pag mabored ka, manood ka lang ng TV sa loob ng room. Dapat daw sa isang pasyente ay mag-relax lang daw at huwag ma-stress. I-welcome ko kayo dito sa loob ng kanilang hospital na napakalinis at napakatahimik at nagnakaw-nakaw video po ako dito. Nagkataon lang po kasi na wala pong tao at nakaw-nakaw video lang ito. Ipapasyal ko kayo dito sa kusina naming mga pasyente. Napakalinis, di ba? Ayan po ay green tea machine at hot water. Ito naman po ay inita namin ng mga pagkain o ulam. Yung isa naman po sa unahan ay bread toaster. Ngayon po ay bihis na agad ang isang pasyente dito sa loob ng aking room kung saan manatili ako ng ilang araw o weeks po dito. Ito po yung bagong kulay ng uniforme nilang pajama dito sa mga pasyente. Dati pink po yon, ngayon naging green na po siya. Pwede rin kaming mga pasyente na magdala ng sarili naming mga pajama, mga tao. Yun nga lang, kagaya ko manatili dito ng ilang araw o weeks. Tapos napakalinis na dito. Araw-araw po kasing pinapalitan yung suot mo sa mga nurse na nag-alaga po sa'yo dito, lalo na pag hindi ka pa makagalaw. Gaya ko po, napapasok po ako sa operating room. Papasok ka pa lang sa operating room, lahat ng gamit mo, ang magmay-ari niyan ay ang nurse na nag-alaga sa'yo. Kaya wala po akong choice kundi magbayad na lang sa pajama nila dito. Yun po pala mga tao ay natusok na ako. Hindi na po ako nag-video, baka matakot po kayo sa dugo o sa needle. Isa po ako sa babaeng masasabi kong napakatapang, walang tigil sa tusok, tusok dito, tusok doon. Ang dami ko ng piklat pero wala po akong choice kundi kailangan kong lumaban. Sa mga may karamdaman o may sakit siya na kagaya ko, Hindi man natin to gusto pero kailangan nating lumaban. Ito po pala ang una kong pagkain dito sa loob ng hospital at tandaan natin ito lang po ang nagbigay lakas sa ating katawan kaya kung anong binibigay nating pagkain, kain po tayo. Ito po yung ni-request ko, isda, kasi mahilig po talaga ako sa isda at ang isda nagbibigay lakas po yan talaga sa katawan. Kain tayo habang may pagkain at makakain pa tayo pero wag naman po sobra. Sa mga may sakit po dyan, ito lang po talagang sikreto ko. Pag binibigyan tayo ng pagkain sa ospital, kain po tayo kasi ang pagkain lang po talaga nagbigay ng lakas sa ating katawan. Kung hindi po tayo kakain dito sa loob ng hospital, mas lalo po tayong manghihina. Kain po tayo sa inyong lahat mga tao. Ito lang po talaga nagbigay lakas sa akin at syempre, nagbaon po ako ng maraming dasal bago po ako'y pumasok dito sa ospital. Alam naman po nating lahat na ang pagdarasal lamang po ang tanging makapagbigay milagro, wala na pong iba pa. Kaya kumakapit lang po talaga ako sa pagdarasal at naniniwala po kasi ako na prayer can move mountains. Kasi talagang napatunayan ko po yun mga tao. Kung hindi man naniniwala yung iba, basta ako po ay naniniwala po talaga sobra. Sa dami ba namang pinagdaanan ko dito, walang ibang nakakaalam, nakakakita kung paano ko pinaglaban ang buhay ko dito kundi ang ating mahal na Panginoon. Dati palang ginagawa ko ng kamarites ang ating mahal na Panginoon. Doon ako umiyak ng todo sa kanya kasi siya lang yung may hawak ng lahat. Grabe kasi yung negativity sa utak ko. Ay naku naman, ibahin ko na nga tong topic na to. Ayun mga tao, pagkatapos ko kumain, nagtoothbrush po ako dito kasi kailangan nating malinis kasi nga malinis talaga sila dito. Pagkatapos po, kaming mga pasyente, kung pwedeng maglakad dito mga tao, maglakad po talaga kaya nandyan po ako sa may cooling area ng mga pasyente para mas mabilis tayong gumaling dito mga pasyente. Ngayon po, isaksak ko na ang card para makapagpanood ako ng TV at magamit yung refrigerator. Meron din po kami ditong sariling locker ng mga pasyente at may sarili po kaming baon ng mga headset kasi nga bawal po dito mag-ingay sa loob ng kwarto para hindi po tayo maburing ng pasyente manood ng TV dito. At maganda po ngayon ng pagbukas ko, meron po sila ditong pasyo at masaya naman po akong nanonood dito. Iba talaga ang magpa-hospital dito, no? Parang nasa bahay ka lang. Kahit mismo sa ICU, kung gusto mo manood ng TV, mag-request ka lang. Ganun po talaga sila dito para maging komportable ang isang pasyente na kagaya ko. Nag-enjoy po ako dito manood ng kanilang music festival kahit hindi ko naman kilala yung ibang artista, pero nabitin ako kasi 20 minutes na lang papatay yung ilaw namin para matulog ng lahat ng pasyente. Pwede rin naman ako manood ng TV dito hanggat sa gusto ko. Yun nga lang, kailangan kong matulog ng maaga kasi nga tingnan nyo, kinabukasan nagbihis na ako agad mga tao dahil papasok na po ako sa operating room. Papalitan ko lang ng damit ko. Ito po yung gown para sa pang-operating room. Ako po pala ay may ASD, yung congenital heart disease, yung may butas po sa puso. Napilot na po yung butas ko sa puso pero hindi pa tapos pa talaga ang aking laban. Kumbaga dalawa po ang opera sa aking puso. Yung valve ko naka-plastic na rin po. Ganito po ako katapang at alam nyo ba, napakalaki po ng piklat sa aking dibdib. Yan po ang nagpapatunay na kung gaano ako katapang at hindi madali ang aking pinagdaanan kaya wag niyo po akong i-judge. Hindi po talaga madali ang istorya ng aking buhay at alam niyo ba, high-tech po kasi sila dito. Sasabak na naman po ako sa matinding check-up ngayong araw na to. At dito na mga tao, sasakay na po ako dyan sa BMW na sasakyan ko. Binibiro ko na lang talaga to. So papunta na po ako sa operating room. Hindi na lang po ako magbibideo doon, bawal ang kamera eh. So ayun mga tao, natapos na po pala akong natusok. Nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon, talaga nalagpasan ko to.
At ito ay kulang na lang sa akin, magpapahinga po ako at natapos na talaga. Diba high-tech po sila dito? Meron po tayong malaking ugat dito sa may liig. Tinusok po yan, pinasukan ng kamera, papunta po sa may puso mismo. At dito naman sa kanan kong kamay may isa pang tusok. Itong ugat na to, diretso naman sa artery. Kaya naman mga tao, bugbog ako sa anesthesia at syempre sa radiation. Kaya naman po dito ako babawi sa pagkain. Buti na lang talaga at binigyan ako pagkain at makakain na daw ako. Sa totoo lang, wala po akong almusal. Gutom na gutom na po ako. Ayan na po ang aking mga pagkain mga tao. Kain po pala tayo sa inyong lahat at nagpasalamat ako kasi makakain na ako. Madalas po kasi pag ako'y na ospital dito, walang agahan, walang pananghalian. Kaya naman pag may pagkain, fiesta na po para sa akin. Nakakatawa, di ba? Ang sakit ko kasi puso. Kumbaga internal siya. Tapos high-tech sila dito. Pag ang kamera ipasok talaga sa katawan, bawal po muna talagang kumain. Kaya naman pag may pagkain talagang kinakain ko. Alam niyo ba, dito ko naranasan sa ospital na matulog po ako sa kaka-imagine ng mga masasarap na pagkain. At lagi kong iniisip pag ako'y makainom na ng tubig, talagang iinom ako ng marami pong tubig kahit ilang pang balde. Nag-iisip lang din ako pag sobra na akong gutom, tapos sobra akong uhaw. Ganito po talaga ang buhay na may sakit. Kumbaga, walang ibang nakakaintindi, walang ibang nakaka-relate, walang ibang nakakaramdam sa naramdaman ko kundi ako lang. Ganito po talaga kahirap na may sakit, pero lumaban lang po talaga ako. At pagkatapos kong kumain ng ilang oras, tinanggal na po yung band-aid ko sa may liig. High-tech po kasi sila dito. Kumbaga kamera mismo ang titingin kung ano na nga ba ang kalagayan ng aking puso. Ang hospital na to ay nagiging pangalawa kong tahanan simula ako dumating po dito sa Japan. At syempre dito po ako nabigyan ng pangalawa at pangatlong buhay. Hindi lang naman isa ang sakit ko, napakarami pa. At maraming maraming salamat po sa Japan government sa financial assistance dahil tinutulungan na po kami sa mga bayarin namin dahil ang nagastos dito, Diyos ko Lord, grabe na po.
Sa check-up na to, punong-puno ako ng tusok. Kita niyo, tusok dito, tusok dito, tusok din dito. Ang laki ng aking piklat at pati dito. So ako na siguro yung babae na isa sa pinakamatapang na talagang sumasabak sa matinding hamon sa buhay. So kumbaga ako na po yung tao o babae na talagang parang kinakain na yung karayom. So puno sa tusok.
Sa pa-hospital serye na to, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon dahil nalagpasan ko na naman ang isa pang pagsubok sa aking buhay. Siyempre, siya lang naman kasi ang may hawak ng lahat. Siya yung may kontrol ng lahat. At siya lang din ang pwede makapagdesisyon kung pwede pa ba akong mananatili sa mundong to na aking ginagalawan na pagmamayari po niya. At syempre, danasang asawa ko, honto ni arigatou gozaimashita. Sa aking doktor, maraming maraming salamat. Sa mga nurses na nag-alaga po sa akin, maraming maraming salamat po. At ako po ay pauwi na po pala mga tao sa bahay. Na parang walang nangyayari mga tao. Kumbaga, ini-enjoy ko na lang talaga ang buhay ko ngayon. Hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa suporta. At ito po ay balik na po ako ulit sa YT. Pasensya na po kung hindi ako nakapag-comment sa mga videos nyo. So hanggang dito na lamang, magkita-kits pa rin tayo sa susunod kong mga videos, vlogs, cooking videos, and mukbangs for now. Babush!